Halos lahat tayo ay nakaranas na ng sore throat na talaga namang napakahirap magkaroon nito. Ang hirap lumunok, hindi ka makakain at makatulog. Kaya naman, sa health tips natin ito ay malalaman natin o alamin natin ang mga sanhi at paano ito malulunasan. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Ang sore throat ay isang iritasyon sa lalamunan na kung saan nagiging malala ang sakit kapag ikaw ay lumulunok at nagsasalita. Ang kadalasang sanhi ng sore throat o kilala din bilang pharyngitis ay ang viral infection na dulot ng trangkaso, sipon at ubo. Kabilang din sa sanhi ng pamamaga ng lalamunan o sore throat ay strep throat at iba pang bacterial infection, mga allergies, mga usok, chemical at iba pang mga irritants, injury sa lalamunan, tumor at ang gastroesophageal reflux o mas kilala bilang GERD. Ang mga palatandaan at sintomas ay maaring may kasamang sakit o scratchy sensation o makati sa lalamunan, hirap sa paglunok, masakit, namamaga ng mga glandula sa iyong leeg o panga, namamaga, namumula at mga puting patches o nana sa iyong tonsil, at kabilang din ang namamaos na boses. Samantala, kapag ikaw ay may sore throat, kailangan mo itong ipahinga. Huwag munang magtatrabaho o lalabas ng bahay para mabigyan ng pagkakataon ng iyong immune system na labanan ang impeksyon. Kabilang din sa home remedies para malunasan ang sore throat ay ang pagmumog ng maligamgam na tubig na may kahalong asin. Sa isang baso ng tubig, maghalo ng 1/4 na kutsaritang asin at imumog ito. Isa din ay uminom din ng maligamgam na tubig na may kahalong lemon o kalamansi. Epektibo din ang pag-inom ng nilagang luya o mas kilala bilang salabat. Malaki din ang maitutulong sa sore throat ang pag-take ng mga over-the-counter na pain relievers, spray at lozenges para mabawasan o mawala ang sakit ng namamagang lalamunan. Samantala, bilang karagdagan, alam nyo ba ng pagkain ng isang scoop ng ice cream o popsicle ay makakatulong para paginhawain ang pananakit ng lalamunan At bawasan ang pamamaga. Paalala lang po, huwag sosobra sa isang scoop ng ice cream o matamis para di na nito mapigilan ang immune system effectiveness. Alagaan natin ang ating sarili dahil ang kalusugan ay kayamanan. Prevention is better than cure. At kung nagustuhan mo ang health tips natin ito, paki-like, share, at mag-comment kung may katanungan tungkol sa kalusugan. At syempre, paki-subscribe na rin sa ating channel na Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.